Yan pa, naka-equals.
Ay, kanina yung naka-equals na eh. Pinindot ko pa. Nga, pangatihin tayo. <laughs> Eh.
Ano mo muna yung ano. Kalas muna ulit, tapos yung 15. Eh,
Uy, pero dukalan mo din muna yan.
Hindi pa.
Yan.
Ma-adjust pa yan.
Adjust pa yan. Ay,
Pag yan sinukat din eh.
Pero tanda ng papagayan yan. Yung haba. Okay. Okay, tayo nagpainit dito, Mama Lini. <laughs>
Kaya lakad ay wala ko tsinelas ay. Kahit na yan.
Ang kapal ng kugon ano. Baka ito pag sinilab ay may madamay dito.
Ay, dami talaga lahat yan. Ay, awat-awatan muna.
Kailangan ito silab muna. Madami namang ano eh. Madami munang, madaming kwan eh, haluthot. Awat-watan muna ano. Tayo dito.
Pati namin inagwatwat kami ay ano ay may sabi ba?
Hmm. Kaya nga.
Tuloy na sila, laking bayaran.
Ba't diyan ka nagdaan, Toy?
Dito naman
Ay, <laughs> yan, lubog na. Lubog! Yan, dito na, dito na.
Hila pa, Telmer.
Hila!
Hila pa.
Hila!
Hilahin mo pa sa akin, eh.
Ge. Yan, pangatingin ka naman. <laughs> Oh, pahila mo. At hawakan ko dito. Hindi mo kinuha kay Tilmer mo yung gulok. Nagsabit? Ge. Hila. Yan, tabing ito, Toy. Toy, i-ano mo? 15. Oo, ako hawak ko dito. Yes na?